Hello everyone! Yan na naman tayo. Update video ngayong araw. <laughs> Ito ho, ay may ginawa kaming ano, kamote tops ng katas ng kamote tops, sabaw ito. Pangpa dugang dugo. Dugang. Yung baba yan yung dugo, di ba? Ito, yung katas inumin. Yung pula na ano, kamote tops. Saka ito yung carrots juice. Pure na pure. Pampadugang din ng dugo. Tapos yung ano niya, ayan, gagawing ulam. Para tong corned beef. Di ba wala nang sayang? Yan ang ating update videos ngayong araw. Si Barad nag ano pa ng ano, mga lamas, yung mga ang pangsakot diri. Sibuyas, ahos o kamatis, yung tatlo na ano, panglamas, rekados doon lulutuin. Mamaya na ang update ulit. Inom muna tayo ng ano, mainit. Mainit na katas ng kamote. Sarap. Init. Sa carrots. Katas ng carrots juice. Sarap. Sarap. Hello, kumusta kayo dyan lahat? Nagluluto pa. Ayan. Si Barad, nandoon pa. Ayan. Hello guys, yung mayroon ko lang i-share dito. Yung carrots talaga guys, ano, pangpalinaw sa mata, yun ang ano to, at saka sa heart, sakit sa kidneys, yung pangpa-cleansing yan. Pangpataas din ng ano, dugo to. Yung carrots juice. Yan, the best talaga to yung carrots juice. Kasi nagpapagaling ng ating mga sakit lahat. Heart na, yung masakit yung heart mo, yung dibdib mo. Ito talaga, pampagaan.
Oh, di ba? Pag wala kang dinadamdam sa ating katawan, di ba masaya? Pero pag malungkot, may sakit. Yan. Ito ang gamot. <laughs> Yan lang ha. Isi-share ko lang yan. Kung doon na naman magluluto siya dito sa carrots na yan. Yung sapal, ano bang tawag dito sa sapal, ah? Yung binanggod, katas niya, yun, ininom ko. Itong lulutuin niya. Yung gisa lang. Sarap to eh. Parang corned beef ba? Kasi ang kinakain namin, gulay lang po. Pure na pure at saka fruits, prutas. Yan po. I-share ko lang sa inyo. Yan. Ginisa na niya yung mga ano, lamas, yung mga rekados. Ahos, sibuyas, at saka kamatis. Yan. Tapos ito na naman ang kasunod yun. Gisahin niya. Tapos, pag ikaw ay masaya, buhay. <laughs> Pag ikaw ay buhay, masaya. Yan, so just, I'm alive, alive. So just, I'm alive, alive. Chuchuchastic. Pag Bisaya, kung ako buhi, malipayon, madasigon. Ganyan, pag Bisaya. Sa mga Bisaya lang yun. Pag Tagalog, mahirap eh. Kapag nandito ka lang sa bahay, yan, yan lang. Ganyan, yan, yan lang. Ang mga video. Kasi wala doon sa garden. Dito lang sa bahay. Ayan, ayan lang. Luto-luto ng konti. Linis-linis ng konti. Kain ng konti. <laughs> Ting paniudto na. Kaya yan. Tanghalian na. Yan ang ulam. Yun lang ho. Papakita ko lang yung naluto na. Tikman natin kung masarap talaga. Nandoon si Baradi. Mister na gwaps. Buutan. Oh. Exercise. Yan na ang aming munting tahanan. Simpleng-simple. Hindi naman tayo mayaman. Kundi kontento sa kung ano tayo, di ba? Pobre. Nasa bundok. Nasa probinsya. Preskong hangin. Fresh na fresh. Di kagaya sa mga syudad, di ba? Polluted yung hangin. Dito, hindi. Fresh na fresh, no? Sobrang hangin sa labas.
Yan lang. <laughs> Hindi ko na pinakita yung paano lutuin. Gisara man eh. Ayan. Lutong-luto na ang ating carrots. Oh, parang corned beef, di ba? Oh, kalang tingnan mo, parang corned beef. Yeah. Carrots lang po ito. Pinakita ko lang po kay kasi sayang naman pag hindi natin lutuin. Yan ho. Tikman natin kung masarap. <laughs> Ah, ngam, ngam, ngam. Lami, ah, ay. Sarap. Sobrang sarap, di ba? Lami. Nada. Ang nagluto. Sarap magluto. <laughs> Perfect. Perfect na perfect. Tapos, parisan na itong sabaw. Kamote tops. Ayan. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye. Ito lang po ang update video ko ngayong araw. Thank you. I love you. Thank you for watching. Bye-bye.